Mga kapuso, bibihira po sa mga taga-Lanao del Sur ang makaranas na madala sa ospital. Hindi po dahil malulusog sila, kundi dahil malalayo at kokonti lamang po ang mga ospital at mga doktor doon. Sa notebook po ito, isinulat po ng isang tinatawag na Dr. to the Barrio ang hinaing ng mga taga-Lanao del Sur. Ang notebook po ito, mga kapuso, ay ibibigay po natin sa susunod na Pangulo sa pag-asang mabibigyan ng pansin at matutugunan ang daing ng ating mga kababayan. Panoorin po natin itong biyaheng totoong ito ni Raffy Tima.
Sa bayan ng Tualas, Lanao del Sur, sa tabi ng isa sa mga sinaunang lawa sa buong mundo,
Magandang hapon po.
nakilala ko si Almayra Maalam. Kabuwanan na niya pero ni minsan, di man lang nakapagpa-check up sa doktor. Ipapatawag na lang daw niyang kapitbahay na hilot kapag nakaramdam na siya ng kirot. Ang kita kasi sa pangingisda ng kanyang asawa, ni hindi raw sapat sa pang-araw-araw niyang pangangailangan.
Pag manganak ka sa doktor, saan ka naman kukuha ng pambayad? Di ba? Masyadong mahal.
Hilot din ang naglabas sa nauna nilang dalawang anak, pero hindi pa rin maiwasang matakot ni Almayra.
Karamihan dito sa amin namamatay dahil sa panganganak. Kinakabahan nga ako.
Sa nakalipas na 3 taon, isa lang sa bawat 10 Maranao ang nanganganak sa ospital. Kung tutusin, wala rin naman talagang alternatibo ang mga gaya ni Almayra dahil tulad ng iba pang mahihirap na lugar sa ating bansa, kulang na kulang ang mga pagamutan dito sa kanilang probinsya. 6 lang ang ospital sa Lanao del Sur. Ang mahigit 1 milyong taga rito, nag-aagawan sa 35 doktor, 25 nurse at 8 dentista. Tuloy mataas ang maternal mortality rate o bilang ng mga inang namamatay dahil sa panganganak dito. Noong 2007 halimbawa, halos 40% mas mataas ang naitalang maternal mortality rate ng Lanao del Sur kumpara sa national average na 90 inang namamatay kada 100,000 panganganak. Sa hirap ng kalagayang pangkalusugan, sa kakulangan ng mga professional health workers, idagdag pa riyan ang patuloy na kaguluhan, di nakatakatakang isang Lanao del Sur sa may pinakamababang life expectancy sa buong bansa.
Hello.
Magandang hapon po, Raffy Tima po sa GMA7.
Ah.
Buti na lang may mga gaya ni Aling Saiba. 1,000 piso kada buwan lang ang naiuwi niya, pero malugod siyang nagsisilbi bilang health worker sa bayan ng Calanogas.
So ito, para sa bayan to, kumbaga.
Talagang ganun. Para sa bayan talaga kasi transportation nga lang namin, wala na.
Ang mga programa tulad ng Doctors to the Barrio ng DOH, malaki rin ang nagagawa. Assalamualaikum.
Alaikum salam.
Si Dr. Melhamed Prince Tumawis ay isa sa dalawang Doctor to the Barrio sa probinsya. Ito ang kanyang klinika sa bayan ng Pualas. Ang tanging gamit, isang lamesa at mga silya. Ang mga gamot at kagamitan niya, kasya lamang sa isang maliit na bag. Si Doc Prince ang sagot ng gobyerno sa mga lugar na di natutugunan ng mga pangangailangan pangkalusugan. Pinaunlakan kami ni Doc na samahan siya patungong Barangay Bantayan. Naturing ang provincial road ang aming nilalakaran, pero kabayo lang ang nakakadaan, lalo na kapag umuulan.
Itong road network nito, part ng provincial road. At ayon nga sa mga local officials dito, ngayon lang nagawa ng sementong ganito. Siguro pag walang semento to, kanina pa kami dulas ng dulas.
Di pa nakakapagpahinga, pumwesto agad para magtrabaho si Doc Prince. Ang mga residente, para mga langgam na nakakita ng isang tambak ng asukal. TB at hypertension daw ang karaniwang sakit ng mga matatanda. Malnutrisyon naman ang bumibiktima sa mga bata.
Malnourished patient can bring to low IQ, kaya mahirap din ma-educate yung bata. Alam mo, simple diarrhea. Maraming namamatay rito.
Pero tulad ng pag-inom ng isang pain reliever, pansamantala mang naibsan ng pagdating ni Doc Prince ang kirot ng problema, sariwa pa rin ang sugat. Ang mga di naaabot ng mga programang pangkalusugan, patuloy na nagtitiis. Dahil delikado at mahaba pa ang lakaran pabalik sa bayan, kinailangan ng tapusin ni Doc ang konsultasyon. Pero inabot pa rin kami ng dilim sa daan. Kwento ni Doc sa amin, ilang beses na rin daw siyang naiipit sa barila ng mga magkakalabang pamilya dahil sa rido. Batid niyang hindi kaya ng lokal na pamahalaan ang problemang pinapasa ng kanyang probinsya. Kaya kahit ilang buwan na lang tapos na ang kanyang serbisyo bilang Doctor to the Barrios, handa pa rin daw siyang magsakripisyo.
Pwede mo isulat lahat dito ng iyong mga kahilingan.
Susunod na Pangulo ng Pilipinas, kami mga taga-Lanao ay humingi ng pansin sa inyo po ng tulong mapatungkol sa serbisyo ng kalusugan. Nangangailangan po kami ng mga health providers sa bawat munisipyo. Bigyan po ninyo rin kami ng mga hospital buildings. Opo, si Dr. Melhamed Prince C. Tumawis, Doctors to the Barrios, Pualas, Lanao del Sur.
Okay. Salamat, Doc. Thank you.
Ako si Raffy Tima. Ito ang aking biyaheng totoo.